Gawin mo ng dalawa na. Isang regular tapos isang walang asukal.
Kainin. Kain kami dito sa may Kuwait City Jade Garden. Ha? Kain tayo halo-halo. Nag-order pa sila ng food. Ayan. Okay, Cristel yung isa. Akin tong isa. Si Cristel lang ang wala. At saka si Bing. Ang tamis.
Panalo talaga yung ano.
Ito na yung order na ibang order. Me. Walang diet, diet. <laughs> Ala, ang daming rice. Ah, to only rice? Ala, ang daming rice.
Ay, hindi ba? Malaki serving nila yung isang ano dito, right?
Wala, ngayon pa lang. Ay.
Ako, te. Ay, video pala.
Ate, wala po kayong mga cup?
Oo, wait lang. Thank you, ate. Hindi mo makikita.
Hindi, dapat mo na nga yun.
Tubig. Yummy, yummy.
Okay, this is money nothing. But his father, what he put in his account, that is more. Why, but our father is the Mercedes. Father is the Mercedes for maybe how many years? 30 years? This Mercedes company. That time 800 dinar per salary was there. Mother was here.
That's why I give my complete name to him. Maybe he will die, at least he will put my name there in the last name. Okay na.
Ako na.
Oo.
You stay here, no?
Ayan si Ella, oh, cute kumain. <laughs>
Tapos sinabi mo ayaw mo, hindi talaga malakas kumain si Ella.
Oh, ano talaga, on diet talaga yun si Ella. Ayun. <laughs>
Sabi niya, Gabol 6 KB. Ah, discount.
Promo, discount.
Sila, promotion ang sabi niya. Di alam kung hindi naiintindihan.
Baka i-promo ka niya.
Hindi namin naubos ang food, ite-take out.
Para talaga yan kasi kay Cristel.
<laughs> Para kay Cristel ka na, oo. Kare-kare.
Hindi pa siya nakain ng baka.
Ay, oo nga.
Pansit.
Pansit na lang, oh, pansit. Hindi siya nakain ng baka.
Para siya si Ate Bing hindi nakain ng baka.
Ako nakain ako pero Hindi, pili, oo.
Pili.
Alam mo, ang dami kong laman.
Hindi naman lahat.
Hindi ko pa naubos.
Kain kami sa Jade Garden sa Kuwait City. Hindi namin naubos ang order.
Kaya ang dami ko pang laman.
Bulalo, hindi nabawasan. Kare-kare, pansit. May natira pa. Kasi si Ella, ang hina kumain. Bella, ang hinang kumain ni Ella.
Maubos, no?
Hindi naubos. Ite-take out namin ang bulalo, kare-kare, and pansit.
Memories, care, love, family, warm, laugh together, friends happy.
Share, sabi nga, share your blessing. Bakit binalik mo man ito, te? Uy, hindi ko yung binalik. Bakit ito nandito? Ilagay ko?
Oo, kasi pinupunas ko. Eh, marumi naman.
Sino bukas? Yung balon mo, Tison. Bukas maaga.
Uwi na kami.
Dahan-dahan dahil. Kung ayaw mo masaktan.
<laughs> Oh, akin na yung iba, Mi. Teka, bitbit ko yung iba na yun. O, Bonita, kunin mo yung bag mo. Ayan na lang. Ito na lang. Ito, akin na to.
Ano diyan sa loob?
Okay. Uwian na. Busog sarap. Lusog sarap.
Ayun, bukas po.
Bukas pa. Diyan, oo. May mga kakanin pa doon.
Walang siopaw.
Meron.
Wala naman. Wala naman.
Meron doon, oh, sa mesa, oh. Naka-white shoes lahat. White shoes lahat. Sakto, pag uwi, gutom ulit.
Ikaw, wala kang bibilhin dito. Andito na tayo, oh.
Wala. Coffee. Ayaw yung morning coffee.
Coffee.
Promo ng sunscreen.
Cream silk?
Ah, dito ako.
Hello.
Hi.
Sinebi, sinebi.
Ano soup? Soup sino yabi? Isa lang. Piso ang chocolate? Ito rin, oh. Ay, busog. Ito, bili ka niyan, te, oh. Yung corn ding-dong.
Favorite nila ni Bono, eh, ni ano eh.
Alin?
Yun, yung hinangat na.
<laughs> Oh, ding-dong.
Boy bawang ba yan?
Ding-dong, tara na. Te, bayad na, bonsai. Busog.